Ayan, magandang araw mga kabugis. Ngayon po ay magagraft tayo ng ating mga small RS. Ito po yung tinatawag nating small grafted. Hindi lang po kasi yung mga malalaking RS ang pwede po nating i-graft mga kabugis. Pwede rin po itong mga cuttings natin na maliliit. Ayan, ito po, papakita ko po sa inyo kung paano natin gawin. Ayan, yung stem po ng igagraft natin at yung scion na ilalagay po natin ay kasing laki lang halos nung palito ng posporo. Pero tanggalan po muna natin ng mga dahon ito. Itong scion na ilalagay natin, tatlong sanga po yung lalagyan natin, kaya tatlong variety din po yung ilalagay natin. Ito po yung posporo, papakita ko po sa inyo na kasing laki lang ng palito ng posporo yung igagraft natin. Ito. Ayan. Focus lang po natin. Marami na po akong nagawang ganito kaya nasubukan ko na po talaga na nabubuhay po siya. Ayan o. Kita nyo po yung sanga at saka yung scion ay kasing laki lang po ng palito ng posporo. Ayan. Ito po, tatabasan lang po natin yung ating scion. Ayan, yung pagtabas naman po ay napakadali lang. Ayan. Tapos ito, puputulan natin. Mas maganda mga kabugis kung medyo maiksi lang yung ititira nyo na sanga. Kasi nga po, maliliit ito. Mas maganda kung medyo sagad na siya. Para pagka nabuhay ay hindi siya ganun na agad na mababali. Kasi pag mahaba, siyempre payat po yan, madali po siyang maputol. Ayan, halos kalahati lang din po ng posporo yung haba niyan. O isang dangkal. Ayan, tatalian lang po. Tapos pagka medyo mahigpit na, yung alam nyong okay na siya, okay na po yan. Ayan, ito pong isa, mas maliit pa po dun sa posporo mismo. Ayan, ganun lang din po yung gagawin natin, kaya medyo bibilisan na natin. Ayan o, kailangan lang pong gitnang gitna yung hiwa nyo dun sa sanga para sa ganun ay maganda o pantay yung gilid niya at mas maganda yung pagka-insert ng scion. Ayan, ganyan lang po gumawa ng ating mga small grafted bougainvillea. Kung wala po kayong mga malalaking scion, ayan, pwede po kayong pumutol sa inyong mga mother plant at pwede nyo pong gayahin ito. Ayan, napakadali po niya. Sa isang maliit na sanga, sa isang cuttings ay meron na po kayong tatlong kulay ng bougainvillea.
Yan, lalagyan po natin ng plastic ng ice candy para hindi po agad matuyo yung ilalagay nating scion. Yan, tapos ilalagay po muna natin sa lilim mga kabugis para mas mabilis maka-recover yung ating mga grafted.